Isang araw, may isang batang babae na nagngangalang Lila. Mahal na mahal niya ang plorera ng kanyang lola. Araw-araw niya itong pinupunasan at iniingatang huwag matumba. Isang umaga, habang naglalaro si Lila, hindi sinasadyang nasagi niya ang mesa. Nahulog ang plorera at nabasag ito sa sahig. Natulala siya sa takot at pagkakasala. Nang makita ng kanyang lola ang nangyari, umupo ito sa tabi niya at ngumiti. "Hindi ako galit," sabi ng matanda. "Mas mahalaga sa akin ang puso mong natutong mag-ingat kaysa sa plorera na nabasag." Napaluha si Lila. Tinulungan siya ng kanyang lola na tipunin ang piraso ng plorera. Ginawa nila itong isang art piece, isang basag na plorera na pinagdikit-dikit at pinalamutian. Naging simbolo ito ng pagpapatawad at pagmamahal. Aral ng kwento: Ang pagkakamali ay bahagi ng buhay. Mas mahalaga ang katapatan, pagpapatawad at ang mga aral na natutunan mo kaysa sa materyal na bagay.